Aries. Ang pangarap ay nagiging totoo kapag may tapang kang sumubok at paulit-ulit bumangon. Ang bukas ay para sa mga hindi sumusuko. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 14, number 21, number 26, number 33, at number 40. Taurus. Hindi kailanman malayo ang pangarap kung ang puso'y buo at ang hakbang ay tuloy-tuloy. Ang tiyaga ang susi sa katuparan. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 17, number 20, number 29, number 31, at number 27. Gemini. Ang pangarap ay parang bituin, masisilayan lang kung marunong kang tumingin paitaas kahit sa gitna ng dilim. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 25. Para sa 3-digit number ay number 0, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 13, number 22, number 28, number 34, at number 47. Cancer. Sa pagtupad ng pangarap, hindi sapat ang sipag lamang, kailangan din ng malasakit at puso para sa ginagawa. Para sa 2-digit number ay number 3 at number 11. Para sa 3-digit number ay number 2, number 4, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 19, number 25, number 30, number 36, at number 5. Leo. Ang pangarap ay nagiging makulay kapag pinaghirapan mo. Ang bawat tagumpay ay nagsisimula sa tiwala sa sariling kakayahan. Para sa 2-digit number ay number 7 at number 23. Para sa 3-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 4, number 12, number 18, number 27, number 32, at number 11.
Virgo, ang malinaw na plano ay nagiging tulay sa pangarap. Kapag sinamahan ng tiyaga at dedikasyon, walang imposible. Para sa 2-digit number ay number 8 at number 20. Para sa 3-digit number ay number 0, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 24, number 29, number 35, at number 40. Libra, ang pangarap ay tulad ng sining, mas nagiging maganda habang pinapanday mo ng oras at pagmamahal. Para sa 2-digit number ay number 5 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 16, number 23, number 28, number 37, at number 44. Scorpio, walang pangarap na hindi mararating ng taong handang magsakripisyo. Ang tagumpay ay mas matamis kung pinaghirapan. Para sa 2-digit number ay number 12 at number 22. Para sa 3-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 20, number 27, number 31, at number 39. Sagittarius, ang pangarap ay nagiging gabay kapag malinaw ang iyong layunin. Kahit maliit na hakbang ay may malaking ambag sa pag-abot nito. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 26. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 18, number 25, number 33, number 38, at number 45. Capricorn, ang pangarap ay kasing halaga ng pawis na iyong ibinuhos. Walang bagay na hindi kayang abutin ng taong determinado. Para sa 2-digit number ay number 4 at number 14. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 17, number 21, number 28, number 36, at number 43.
Aquarius. Ang pangarap ay parang musika, kapag pinag-isa ang tiyaga at ideya, lumilikha ito ng himig ng tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 0, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 15, number 22, number 27, number 33, at number 29. Pisces. Ang pangarap ay parang alon, minsan ay malakas, minsan ay mahina, ngunit sa huli ay dinadala ka pa rin ito sa tamang pampang. Para sa 2-digit number ay number 6 at number 21. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 20, number 26, number 35, at number 18.